Bumigat ulit ang daloy ng trapiko sa North Luzon Expressway kagabi dahil sa patuloy na pagsaayos ng Marilao Bridge. Tignan natin kung maayos na ba ang sitwasyon at live mula sa Marilao, Bulacan. May unang balita si James Agustin. James!
Igan, good morning. Mag-aalauna na madaling araw kanina nang tuluyan na madaanan ng mga motorista yung dalawang lane dito po yan sa N L E X sa ilalim ng Marilao Bridge na isinara kahapon dahil pa rin doon sa patuloy na pagsasaayos sa bahagi ng tulay. Ang ibang motorista, Igan, mahigit isa't kalahating oras na ipit sa traffic. Pasado alas diyes kuwarenta kagabi, mabagal ang usad ng mga sasakyan sa northbound lane ng North Luzon Expressway o N L E X. Ang tail end ng traffic umabot sa bahagi ng Valenzuela City bago makarating ng Canumay Bridge. Pagdating sa bahagi ng Marilao, Bulacan, usad pagong pa rin ang mga sasakyan. Ang ilang motorista mahigit isa't kalahating oras daw naipit sa traffic, kaya nagpahinga na muna saglit para kumain sa isang gasolinahan. Gaya ni Jay na papuntang Pampanga.
Malaking perwisyo, sir, malaking ano, abala. Hindi mo matatama yung ano, yung oras na sakto. Dapat ma ma-action na agad yan. Dapat magawa kaagad.
Ganyan din ang karanasan ng pamilya ni Annalisa.
Napaka-hassle po kasi ang aga namin umalis sa Parañaque, akala namin makaka makakauwi kami agad. Paglagpas namin ng toll gate, ayun na, ipit na. Ipit na yung traffic, ayaw na siyang umusad. Ngayon-ngayon na lang nga siya umuusad ng ganyan eh. Pero kanina talagang stuck kami.
Ang dahilan niyan, isinara ang dalawang lane kahapon sa ilalim ng Marilao Bridge dahil sa patuloy na pagsasaayos sa bahagi ng tulay na tinamaan ng truck noong nakaraang linggo. Libre rin kahapon mula alauna ng madaling araw hanggang hating gabi ang toll ng mga sasakyan sa northbound lane mula Balintawak hanggang Meycauayan. Mag-aalauna na ng madaling araw nang buksan ulit sa mga motorista ang mga isinarang lane. Sa mismong Marilao Bridge, nagpapatupad pa rin ng stop and go scheme sa mga motorista dahil sarado ang westbound lane nito. Tanging mga Class one vehicles muna ang pinapayagan na makadaan.
Malaki pong oras na nang uh, wala na po sa amin dito dahil sa haba ng, ng traffic sa dami ng sasakyan.
Wala tayong magagawa dahil para sa safety din natin yung ano eh, yung kalsada na yan. Kaysa naman ma madisgrasya pa ibang tao. Sana mabilis para wala nang traffic.
Samantala, Igan, ito yung sitwasyon ngayon ng traffic dito sa bahagi ng North Luzon Expressway sa Marilao, Bulacan. Maluwag na maluwag pa naman po yung daloy ng mga sasakyan. Parehas po yan northbound at southbound lane. Asahan lamang ng mga kapuso nating motorista yung pagbibigat sa daloy ng trapiko, partikular sa mga dadaan dito sa Marilao Bridge. Dito sa looban na po yan ng Marilao, Bulacan dahil nagpapatupad pa rin ng stop and go scheme doon sa ibabaw ng tulay. Yan ang unang balita mula rito sa Bulacan. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, narito pa rin po tayo ngayon sa Litex sa Commonwealth, Quezon City dahil nga po sa nakaambang malakihang price hike o oil price hike. Simula po bukas, aabot po ng uh, five pesos and twenty centavos sa kada litro ng diesel at posibleng umabot naman po hanggang three pesos and fifty centavos ang dagdag singil sa presyo ng uh, gasolina kada litro po yan. Ano? At uh, ngayon po ay uh, sinasabi ng uh, Department of Transportation ay handa po sila magbigay ng fuel subsidy. Sapat kaya ito sa mga driver ng mga pampublikong sasakyan gaya po ng mga jeep? Alamin po natin ang ilan sa kanilang mga sentimiento at pulso. Uh, matanong ko lang po kayo, no? Um, ano po una sa lahat ang inyong pangalan?
Cesar Saspa po, ma'am.
Mm-hmm. Kayo po ay uh, matagal na nga driver ng jeep?
Matagal-tagal na rin po.
Ilang taon na po?
Nasa fifteen years na rin po.
Ah, okay. Ano po ang reaksyon nyo dahil sa nakaambang uh, big time oil price hike simula bukas, aabot po ng posible hanggang five pesos and twenty centavos sa kada litro ng diesel? Diesel po kayo, di ba?
Opo, ma'am.
Oh, ano po magiging uh, epekto nito sa inyo?
Mal- malaking kawalan sa amin to kasi siyempre matumal na nga yung biyahe namin tapos tataas pa yung diesel.
Mm-hmm.
Parang mag-a-adjust na rin, mag-a-adjust na rin tayo nito kasi siyempre pag ganito palagi na tumataas na tumataas ang diesel natin, kukunti ang maiuwi natin sa pamamahay. <laughs>
Mm-hmm. Kayo po ay boundary, no?
Opo, ma'am.
Magkano po ba naiuwi nyo nung hindi pa nagtataas? Oh, although actually, nagtataas na nga rin po yan, halos linggo-linggo eh.
Nung, eh, na, opo, na, oh, kahap, kahapon nga rin po, nagtataas na rin po eh.
Pero ito, five pesos and twenty centavos. Mm-mm.
Eh,
Magkano pa po naiuwi nyo?
parang minimum na lang po, parang naging construction na rin po kami dito.
Magkano?
Mga six hundred na lang po ang inuwi namin.
Oo. So ano po ang, ano po ang panawagan po ninyo sa pamahalaan?
Mabuti na po pag naka six hundred po kami.
Uh, sa tingin nyo, okay, mag, dapat magtaas na ng pamasahe?
Ah, kailangan po talaga yun, ma'am, kasi pag ganyan na tataas ng pamasahe, ah, yung diesel, kailangan po maibabawi namin doon sa pamasahe sa mga tao.
Meron daw pong ibibigay na fuel subsidy eh. Uh, okay po ba sa inyo yon? Nararamdaman po ba ninyo yon? Yung mga dati katulad halimbawa na fuel subsidy before?
Ako, yung ibang kasama ko po nakatanggap po, pero yung sa akin po, hindi pa po ako kahit kailan hindi pa po ako nakatanggap po.
Oo. Ah, ganon?
Opo.
Oh, so, sa, ano sa tingin?
Sana makarating sa akin.
Oo, oo, oo.
<laughs> Okay.
Okay. Sige po. Maraming salamat po sa inyo pong uh, imporma- uh, sa panahon po ninyo ha.
Okay.
Ingat po kayo sa biyahe.
Okay, salamat.
Salamat po, salamat po.
Ngayong araw ang deadline kay Vice President Sara Duterte para sagutin ang summons na ipinadala ng impeachment court kaugnay sa inihaing articles of impeachment laban sa kanya. Ayon sa tagapagsalita ng impeachment court, nasa ikalimang hakbang na ang proseso ng impeachment laban sa bise. Tapos na raw sila sa unang apat na hakbang kabilang ang pagtalakay sa impeachment rules, pag-convene ng impeachment court, pag-issue at pagsilbi ng writ of summons kay V P Duterte, at kapag sumagot na ang bise, kasunod na nito ang pagsagot ng House prosecutors. May limang araw sila para dyan na magsisimula sa araw na matanggap nila ang kopya ng sagot ng bise.
Ikapitong hakbang ang pagharap ni V P Duterte sa impeachment court na posible raw mangyari na sa twentieth Congress. Susunod dyan ang preliminary conference, pagkatapos ay ang pagpresenta ng mga ebidensya. Tulad sa regular na korte, magkakaroon ng closing arguments bago bumoto ang mga senator-judge sa bawat article of impeachment. Nauna nang sinabi ni Vice President Duterte na handa siya para sa impeachment trial.
Mga kapuso, inahanda na po ng Department of Transportation ang fuel subsidy para sa mga operator at driver ng mga pampublikong sasakyan. Dahil pa rin po ito sa inaasahang big-time oil price hike bukas, dulot ng lumalalang gulo sa Israel at Iran. Ibibigay na raw ng kagawaran ang listahan ng mga posibleng benepisyaryo sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na siyang mag-ayos ng guidelines sa pamamahagi ng fuel subsidy. Makikipag-ugnayan din ang D O T R sa mga lokal na pamahalaan.
A core memory. Ganyan inilarawan ni Kapuso It Girl Gabbi Garcia ang pag-host niya sa Pinoy Big Brother Celebrity Collab Edition. Sa kanyang three A M Thoughts sa X, sinabi ni Gabbi na nalulungkot siya sa tuwing naiisip ang nalalapit na pagtatapos ng season. Hindi lang daw kasi trabaho ang turing niya sa pagiging host, kundi isang journey na nagbigay ng growth, purpose, at so much heart. Wish ni Gabbi masundan ang pag-host niya sa isa pang season dahil sa nabuo niyang attachment at love para sa P B B. Thankful daw si Gabbi sa fans na tinanggap ang halos gabi-gabi niyang Hello Philippines, Hello World. Mga kapuso, the countdown is on na rin para sa pag-hello ng Big Duo winner. twelve days na lang bago ang The Big Night sa July five.
Tiniyak ng pamahalaan na mananatili sa forty-five pesos per kilo ang maximum retail price ng imported na bigas. At live mula sa Marikina, may unang balita si E J Gomez. E J?
Susan, sabi nga ng Agriculture Department, posibleng manatili ang forty-five pesos na kada kilo ng uh, imported na bigas, no, sa mga palengke. Yan yung maximum suggested retail price. Dahil daw yan sa patuloy na hidwaan sa pagitan ng Israel at Iran. Okay daw yan para dun sa mga nakausap nating kapuso, no? Pero mas mabuti rin daw kung ang presyo eh mas ibababa pa. Kasabay ng patuloy na tensyon sa pagitan ng Israel at Iran na una nang nagresulta ng pagtaas ng presyo ng langis sa world market na posibleng sundan pa ng iba pang paggalaw sa presyo ng mga pangunahing bilihin, tiniyak ng pamahalaan na mananatili ang forty-five pesos na M S R P o maximum suggested retail price sa kada kilo ng imported na bigas sa bansa.
Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior, mananatili ang M S R P habang sa mas stabilize ang presyo sa merkado. Sa ngayon, ibinibenta ang Rice for All o five percent broken rice sa mga Kadiwa outlets sa forty-three pesos kada kilo. Ang twenty-five percent na broken rice nasa thirty-five pesos kada kilo, habang ang kada kilo ng one hundred percent broken mabibili sa thirty-three pesos. Dito sa Marikina Public Market, nasa fifty pesos hanggang sixty-three pesos ang kada kilo ng ordinaryong local rice, habang ang premium mabibili sa sixty hanggang sixty-three pesos ang kada kilo. Ang imported rice naman gaya ng hasmin at yung inaangkat mula sa Thailand, ibinebenta sa forty-nine pesos kada kilo. Sabi ng mga nakausap nating mamimili, bukod sa mapanatili ang M S R P, sana raw mas mapababa pa ang presyo ng bigas. Ayon naman sa ilang nagtitinda, mabenta sa ngayon ang imported na bigas.
Yung bentahan sa ngayon kasi ah, okay naman, tuloy-tuloy naman, wala namang ah, mababang sales.
Maganda yung uh, inabisuan na maaga yung mga Pilipino para nakaka, nakapag-prepare sila, nakapag-ready, uh, nakapag-budgeting din yung mga bawat pamilya. No? Pero mas maganda sana kung uh, i-maintain nila, uh, pati mas maganda kung bababaan na lang din.
Maraming naghihirap na Pilipino, hindi maka-afford ng forty-five pesos eh. Eh kung itataas pa, di ba? Mas mahirap yun sa atin. Hindi naman natuloy yung pangako na twenty pesos, di ba? Kung kaya pang ibaba hanggat hindi pa nagkakaroon ng recession, dapat ibaba pa.
Susan, sabi pa ng mga nakausap nating rice vendor, no, dumidiskarte na lang daw yung ilang mamimili para magkasya yung kanilang budget sa bigas at makatipid, no, may ilan na bibili raw ng murang bigas tapos hahaluan na lang ng tig-isa, dalawang kilo ng mas mamahaling bigas para masiguro na okay pa rin yung quality ng isasaing nilang bigas o sinaing, no, para sa kanilang pamilya. At yan ang unang balita mula rito sa Marikina City. E J Gomez para sa G M A Integrated News.
Samantala mga kapuso, dahil pa rin po sa nakaambang uh, big time oil price hike, kaya pa ba? Yan ang tanong. Dahil nga po uh, sa inaasahan nga pong big time oil price hike simula bukas, ang tanong, kaya pa ba? Dahil inaasahan rin po ang pagtataas sa presyo ng mga pagkain gaya ng gulay, karne at iba pa. At live mula sa Maynila, may unang balita si Bea Pinlac. Bea, magkano ang taas presyo sa mga pagkain?
Maris, nako, hindi pa alam ng mga tindera sa ngayon kung magkaano, magkano nga ba yung magiging taas presyo nila. Pero ngayon pa lang, nangangamba na sila dahil kapag daw may taas presyo sa produktong petrolyo, hindi maiiwasan na sumabay din dyan yung pagmahal ng presyo ng iba pang bilihin gaya ng gulay at manok.
Tila wala ng preno ang malakihang taas presyo sa produktong petrolyo bukas Martes, bunsod ng tumitinding tensyon ng Iran at Israel. Ang ilang nagtitinda sa Blumentritt Market nangangamba dahil anila kasunod na niya ng lalo pang pagmahal ng presyo ng mga pangunahing bilihin.
Hindi pa nga tumataas yung petrolyo, ang taas na agad ng gulay at manok, baboy. Eh, lalo na ngayon, tataas pa yung petrolyo. Eh di baka mas dodoble pa yung presyo niyan.
Tumaas ang puhunan. O, tapos mura lang yung bintahan. Wala, tiyaga-tiyaga na lang talaga. <laughs>
Sana nga po hindi na po tataas eh kasi wala na pong kinita yung mga tindera, ganun. Tsaka budget na po yung mga namimili. Talagang pang-ulam lang, hirap na.
May ipit din daw sa nakaambang taas presyo ng petrolyo ang mga maliliit na negosyo.
Hindi naman kami pwedeng magtaas. Kasi eh, inaano namin yung mga mga tao na isang kahig isang tuka lang din. Wala naman tayo magagawa. Lahat naman tayo apektado.
Ayon sa Philippine Amalgamated Supermarket Association Incorporated, tiyak na may epekto sa cost of production ng mga manufactured food ang oil price hike.
Kapag tuloy-tuloy ito at tataas ang tataas ang presyo dahil na sa nangyayari, no, sa Middle East, eh, pwedeng they might have to adjust somewhere along the way. No? As to when, that's a management decision. As to how much, again, it's management decision. Papasa sa amin ng uh, distributor, and then we'll have to pass on to the consumers, for sure.
Tuloy-tuloy din ang pagtaas ng paninda kasi hindi naman pwede na magpalugi tayo.
Sinusubukan pa namin kuhanin ang reaksyon ng Department of Trade and Industry.
Maris, ayon sa mga nakausap natin, kung hindi huhupa ang hidwaan ng Israel at Iran at magtuloy-tuloy ang inaasahang taas presyo ng mga bilihin, hindi lang daw mga mamimili ang kawawa, kundi pati na rin ang mga nagtitinda. At yan ang unang balita mula rito sa Maynila. Bea Pinlac para sa G M A Integrated News.
Ngayong araw ng deadline kay Vice President Sara Duterte para sagutin ang summons na inisyu ng impeachment court. Ayon kay dating Senior Associate Justice Antonio Carpio, sumagot man o hindi ang bise, tuloy pa rin ang impeachment trial. Si Pangulong Bongbong Marcos naman iginiit na hindi pa rin siya makikialam. May unang balita si Tina Panganiban Perez.
This has been my guide in all the positions I've taken.
Si Pangulong Bongbong Marcos na ang nagsabi, hindi siya nakikialam sa impeachment proceedings laban kay Vice President Sara Duterte.
The worst thing that can happen. Siguro if a president chooses to do that, I choose not to.
Nasa Australia ang bise para sa isang personal na biyahe at bagamat nagsalita sa harap ng Filipino community roon, wala siyang nabanggit tungkol sa impeachment. Hindi naman nagpaunlak ng panayam ang kanyang defense team. Pero sabi ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, hindi man sumagot ang bise, tuloy ang impeachment proceedings.
It will not stop the proceeding. She will be declared in default The prosecution will uh, present its evidence, but the defense can still rebut the evidence presented by the prosecution.
Sabi ni Carpio, pwedeng utusan ng Korte Suprema ang impeachment court na ituloy ang paglilitis sakaling idulog sa mga mahistrado ang issue.
Ang Supreme Court, ang Supreme nga eh. I don't see any reason why the Senate of the twentieth Congress will not comply. Mm. They will comply the moment the Supreme Court will say, tuloy ang trial.
Ayon naman sa isang constitutional law expert, pwedeng i-contempt ng Senate Impeachment Court ang bise kung hindi siya sasagot.
Meron silang inherent power na gano'n, no? Uh, kung hindi naman siya mag-submit ng, uh, ng uh, answer, hindi na kailangan yung uh, rejoinder ng House. Pag hindi ka sumagot, uh, di ibig sabihin wala kang matinong sagot dun sa mga paratang.
uh, impeachment.
Naniniwala naman si House Assistant Majority Leader Jude Acidre na bagamat hindi na kailangang hingan ng Senate Impeachment Court ang Kamara sa twentieth Congress ng certification na desidido itong isulong ang articles of impeachment, malamang daw ay sundin ito ng House Prosecution Panel.
At ako naman, ayaw, uh, syempre hindi wala verified, validated, and we signed it in front of the Secretary General. Uh, for, for me, that is sufficient already.
Ito ang unang balita. Tina Panganiban Perez para sa G M A Integrated News.
Hindi raw masama ang loob ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos, pero may problema raw siya sa mga ginagawa ng Pangulo.
I have no ill feelings with him with regard to mm, the political persecution that I am receiving from the administration. I have problems with his performance as president. And I have problems with the um, violations of uh, our fundamental law, our constitution.
Ayon kay V P Duterte, nilabag at hindi nirespeto ni Pangulong Marcos ang soberanya ng Pilipinas nang arestuin ng ama niyang si dating Pangulong Rodrigo Duterte at dalhin sa International Criminal Court. Naniniwala ang bise na wala raw sasabihing makabuluhan ng presidente sa kanyang State of the Nation Address o SONA, kaya hindi siya dadalo. Hindi rin naman daw tinupad ng Pangulo ang mga ipinangako niya noon. Walang tugon dito ang Pangulo.
Budol in, in, in English is scam, no? Uh, well, we are not. We're not surprised. Uh, he has the hallmark of a scammer.
Samantala, nakaranas sa malakas na ulan at baha ang ilang probinsya. Sa Bais City, sa Negros Oriental, natrap ang isang dump truck habang tumatawid sa Cabanlotan River. Nabalaw ang truck matapos sumabit sa malaking bato. Ang mga rescuer gumamit ng lubid para iligtas ang truck driver. Halos mag-zero visibility naman sa highway sa Barangay San Carlos, Bukidnon dahil din sa malakas na ulan. Bumaha sa ilang kalsada. Sa Upi, Maguindanao del Norte, nahirapan ang mga residente na tumawid sa ilog dahil sa rumaragasang tubig. Binaha rin ang ilang lugar sa Datu Odin, Sinsuat, Maguindanao del Sur. Kanya-kanyang diskarte ang mga residente para maisalba ang kanilang mga gamit at para makalikas. Bumida ang Bicolano specialty na pinangat sa isang festival sa Camalig, Albay. Fresh from scratch ang eksena sa Pinangat Cooking Competition. Limang team ang nagpabilisan mula sa pagpiga ng gata, pagbalot ng mga sangkap at pagluluto ng dish. Siyempre, hindi lang bilis, angat din dapat ang sarap ng mga nilutong pinangat. Sa Tampakan, South Cotabato, inihaw na manok naman ang bumida sa Lumalay Festival. Mahigit isang libong manok ang sabay-sabay niluto sa napakahabang grilling station. Iba-iba man ang timpla, iisa ang paraan sa pag-iihaw, ang cooking style na dapla o pinadapa. Ang mga bisitang nakikain, hindi naiwasang mapa extra rice.
Mga kapuso, mapapanood na simula ngayong araw ang dalawang bagong Kapuso series sa G M A Network. Mamayang hapon, pagkatapos ng It's Showtime, ang My Father's Wife sa G M A Afternoon Prime. Pinagbibidahan niya ni na Kylie Padilla, Kazel Kinouchi, Jak Roberto at Gabby Concepcion.
Mapapanood naman sa G M A Prime Series ang Sanggang Dikit for Real na pagbibidahan ni Kapuso Drama King Dennis Trillo at Kapuso Ultimate Star Jennylyn Mercado. Mapapanood yan eight fifty p m pagkatapos ng Encantadia Chronicles, Sang'gre.
Kapuso, mauuna ka sa mga balita. Panoorin lamang ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscast sa youtube dot com slash G M A News. I-click lamang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa G M A Pinoy T V at w w w dot g m a news dot t v.